Galing kami sa The Gramercy Residences. Nagala kami ngayon, ay nagsimba kami ngayon dito sa Binondo Church.
So, kasalukuyan po namin talaga pinapagkakabahan ang baho dito.
At naging Chinese na din kami. Ni hao ma, xing lao ma, xing hao ni, xing chao ma,
Huwag na tayo mag-vlog dito, ang baho.
Tingnan mo ang baho.
xing hao mo, xing xing hao ma.
Ina mo! Ina mo!
<laughs> Kasi simbala ang Manuel.
Sabi ko, ano ba sabi ko? Your mother. Ina mo.
Guys, tingnan nyo.
Saan? Ano ba siya na talaga?
Hindi namin nakasama si Ga at call center. Kasi si call center may mga anak na pinapapasok. Tapos si Ga kasama sa dialysis.
Money Dito, mga box.
Ayan.
Ito kami naglalakad ngayon sa kabaan ng Chinatown Road.
Hi guys, nandito kami ngayon sa China. Guys, nakarating na ako ng Chinese New Year.
Chinese New Year? <laughs> Ayan daw.
Guys, nasa Chinese kami guys.
<laughs> China naman, Chinese.
First time ko pumunta ay sa China.
<laughs> Paano ako magsalita?
Ay sa China guys pala. Xing ha?
Xing hao tiao po.
Xing ha?
Xing hao tiao. Xing hao mia.
Ah? Oh,
Mabaho singa mo. <laughs> Ayun guys, hindi nakasama si call center at si Ga.
Oh.
Hayaan nyo, balang araw makakasimba kami ng sama-sama dito sa Binondo Church ng sama-sama.
So,
Pag hindi na sila busy. Siyempre kasama namin si Madam Louise at si Madam Riza. <laughs> Di ba? Wala na si Ate Hamburger. Sayang, hindi siya nakasunod. Siyempre guys, dumayo kami ng kain dito sa Chinatown ng Pork Shanglong Bao.
Ang sinasabi ni Kulot.
Xinghao Ma?
Magaling siya magawa-gawa.
Pork Shanglong Bao. Ay ngayon guys, magtiteer kami dito.
magaganan ka ba? Ano wish? Doon, doon, doon.
So ayan guys. Mag-i-insenso kami dito para mawala na yung mga negative energy. Yan. Nag-insenso kami doon, nag-wish. Hindi nag-insenso si Manuel kasi ang sinisindihan niya ay katol lang.
Sa daming lamok sa kanila.
<laughs>
Eh, hindi ako nagsindi ng katol dito. Wala namang lamok.
<laughs> Sa daming katol sa kanila, guys.
Ayan. Sana ay matupad lahat ng wish ko doon sa anong yun.
Sana matupad din yung lahat ng wish.
Yan. At sa dasal ko sa loob ng church ng Binondo. Kami ay pauwi na ngayon. Hindi ko alam kung anong oras kami aabutin.
Guys, first time ko mag-staycation, guys.
Last na to.
<laughs> Ano masasabi mo?
Sobrang saya. Alam mo, ako eh, huy!
Mas masaya kung kasama ang dalawa.
Hindi ko na magsalita, ayoko na.
<laughs> At namili na nga pala kami dito ng mga pasalubong dito sa Salazar. Ayan.
Bolivar.
Bakery.
Ay, bakery pala.
Binili na lang na, Boulevard.
<laughs>
Binili na lang namin sina call center at ganang pasalubong kasi hindi sila nakasama.
Bay, si Sisi nga pala, eh, wala eh. Sisi, ito na lang sa'yo dahil wala ka namang ngipin.
Sisi, dahil ikaw daw ay may halak, ang binili sa'yo ni Kulot ay yung malambot na tinapay dahil ang
Walang ngipin.
Ito na lang pala.
halak mo daw hindi na nawala, isang taon na.
Ah, binalitan ko Sisi, mamahalin to.
Namili na kami ng pasalubong.
Kasi kapag hindi ako bumili, hindi ibibigay ni Beshi ko yung motor ko.
<laughs> Siyempre, binilhan ko na din si inay ng pwede, malambot.
Shoutout kay ate. Hi. From Binondo, Manila, Laguna.
Laguna. Hey guys, ito na ang aming pasalubong.
Bye guys. Diba?
Timot nagmamataas. Ayun, ito ang kanyang pasalubong.
<laughs> Yan. Pauwi na kami ngayon. Aabutin kami ng alas 10 sa biyahe dahil alam kong traffic.
Kung hindi ko matulog na lang sa kalsada.
Ayan. Kundi matulog na lang kami sa kalsada mga guys.
<laughs> Mga guys.
Aray ko.
Pagkatapos naming gumala, tutulog na lang sa kalsada. Guys, live update. Kakarating lang namin ng Tanauan. Alas 8:30 na.
Yeah.
Ano, almost 2 hours kami nakarating dito
Ang biyahe.
Akin na nga yan, akin na yan.
sa...
May sasabihin ako. <laughs> Guys, alam niyo, ang dalawang angel, sobrang bait talaga. Sobrang bait.
Bakit?
Kasi, ang luwag sa kanilang tabi, magkasama yung kanilang garto.
Huwag ka daw malikot mag-video, sabi ng Bicome.
<laughs> Hoy!
Oh, dapat ka umatos.
Hoy!
Hilong-hilo sa iyo.
Garne! Yan.
Tumigil ka muna.
Yan. Aray, aray, aray. Sira ang aking... <laughs> Yan. Ito, magkatabi ang kanila.
Ano?
Diyos ko. Sobrang antok na antok ang dalawa. Yung kanya, nanabog niya, wala akong pakialam.
Guys, alam niyo,
Kasi, aray ko.
nabog na nabog ang aking tinapay doon sa ilalim at kami tulog, hindi mo lang na rin sinisimot.
Narinig ko yon.
Hi guys, gasak na pala lahat ng tinapay at naupan. Walang pakialam. <laughs>
Deserve yon, deserve kasi ang damot.
Bago naiwan pa. Hi, shout out.
Hi po.
<laughs> So guys, nandito na kami sa Tanauan at tapadaan kami dito kay Axel Goes Random. At di man daw si Manuel mamimili ng jersey.
Basketball naman ako.
<laughs> Guys, sa mga naghahanap ng magandang jersey, mga sombrero guys, napakagaganda jacket, are. Ayan oh. Dito kami kay Axel Goes Random guys. Napakaganda ng kanilang jersey, ayan oh. Quality.
Oo.
Oh, di ba?
Bagay yan sa'yo.
And guys, yun yung short kung gaano kagaganda. Sombrero.
Shout out sa iyo, boss. Ba't wala ka dito?
Ba't wala ka dito, Boss Axel?
Dinayo pa naman namin ikaw galing Metro Manila.
Galing pa kaming ano, Binondo. <laughs> Ayan na, may mga pasalubong pa.
Binili namin to sa Binondo, yung piato.
<laughs>
<laughs>
Ano?
Chinese na din kami ngayon.
Guys, naging Chinese kami ng konting oras. Gawa na nakain kami ng Chinese food.